Kabanata 26. Sa gabing iyon ay may isang kakaibang enerhiya na kumakalat sa kapaligiran. Ang enerhiya ito ay parang sagol, ganun pala ang sitwasyon ng Castellan nila, papunta ng golification. Sa tingin ko nagmula ito sa ilalim ng kaharian, ang nararamdaman kong enerhiya ay mas malakas ng 12 beses kaysa sa nauna kong nakalaban ngayong araw. Sambit sa isipan ni Jaehwan at naalala din ni Jaehwan ang sinabi ni Yerhen Chever. Hindi ka namin papagbayarin sa lahat ng pinsala mo at ginawa mo. Ngunit isa lamang ang hiling ko, ito ay ang mailigtas mo sana ang Castellan namin. Kung ganun nasa stage ng golification ang inyong Castellan. Oo, tama ka, tugon ni Kapitan Jahir, at ngayon ay nagsimula muli itong umusad, sa isang linggo madalas dalawang beses lang ito nangyayari. Ngunit ngayon, sa di inaasahang pangyayari, ito ay nagsimula ng mas maaga. Mayroon lang akong gustong liwanagin, ang aming Castellan ay mabait na tao. Bago magyari sa kanya ang golification ay kilala siyang tanyag na tao at dakilang nilalang. Isa siya sa kaunting tao na sumali sa expedition, kasama ng With Doctor. Sambit ni Kapitan Jahir. Ano, siya ang Castellan na kasama nila Chang Heo sa expedition. Sambit sa isipan ni Jaehwan. Hoy, nakikinig ka ba? At nga pala, di ba ikaw ay nakagawa ng Soul Slash, kagaya ng doktor? At dahil nasa ganyang kalagayan ang doktor, pwede ba ikaw na lang ang pumalit sa kanya? Sambit ni Kapitan Jahir. Hindi maari, ang nagawa kong Soul Slash ay isang imitasyon ng orihinal na Soul Slash. At hindi ganun pareho ang level ng ginawa ko, pareho sa matanda. Maari ko lang ito magawa kung turuan niya ako, at makapagsanay ako ng husto. Sambit ni Jaehwan, habang sila ay papunta sa Castellan. At may malakas na pagyanig ang kanilang naramdaman. Hindi ito maaring mangyari, bakit may pagyanig na naganap, tanong ni Kapitan Jahir. At mas tumindi ito sa paglapit nila sa kaharian, nakakainis. Sana ay umabot tayo, sambit ni Kapitan Jahir, ngunit may napansin sila, ito ay ang pagharang sa kanila ng dalawang tao, sa kanilang daraanan papasok sa kaharian. At ang dalawang ito ay ang Defensive Horn Captain, at ang Twisted Horn Captain. Matagal din tayo hindi nagkita, Kapitan ng Extermination. Paumanhin ngunit nagmamadali kami, maaari niyo ba kaming mapadaan? Alam niyo naman ang sitwasyon natin ngayon, kaya pakiusap tumabi na kayo. Sambit ni Kapitan Jahir, at si Jaehwan ay nakikita ang pinag-uusapan ng dalawang kapitan tungkol sa kanya. Siguro ang katabi niya ang gumawa ng Soul Slash, pag-uusap ng dalawang kapitan sa isipan.
Paumanhin Kapitan, ngunit ang utos sa amin ay hindi kayo papasukin. Sambit nila. At kanino namang utos iyon? Sabihin ninyo ang totoo. Gusto nyo bang suwayin ang kalangitan ngayon? Galit na sambit ni Kapitan Jahir. Anong kalangitan ang sinasabi mo? Ang kalangitan para sa amin ay ang Golden Sky Sect. Sambit ng dalawang kapitan, at pagkatapos tumalon sila papunta sa himpapawid at agad silang umatake. Kailan pa sila naging rebelde? Sambit sa isipan ni Jahir, at itinulak ni Kapitan Jahir si Jaehwan, umilag ka Ginoong Jaehwan, at isang malakas na kalabog ang narinig, at pagkatapos mawala ang alikabok, makikita na sinangga pala ni Kapitan Jahir ang mga atake ng dalawang kapitan, may lakas pala siyang sanggain ang dalawa, maaring makaya niyang labanan ang dalawa, sambit ni Jaehwan. Hindi ko akalain na ang Golden Sky Sect ay nagawang makapasok sa kaharian at nakumbinsi pa ang matataas na opisyal namin sa loob ng kaharian. Sambit sa isipan ni Jahir. Hoy mga tagalabas na mga kapitan ng tarangkahan, nakakalimutan niyo ba kung sino ako? Sambit ni Kapitan Jahir. At hindi mo dapat kami ituring na kagaya ng dati. Sambit ng isa sa mga kapitan, pag-isipan ninyo ng malalim ang mga ginagawa ninyo ngayon, kapag itinigil ninyo ang inyong kahangalan, mapapatawad pa kayo ng Castellan. Sambit ni Kapitan Jahir, sinong Castellan ang sinasabi mo? Ang tinutukoy mo ba ay ang nilalang na nakatali sa basement ng kaharian? Ang nilalang na iyon na hindi kayang kontrolin ang kanyang kapangyarihan. O kaya malaman ang mabuti at masama. Hindi siya ang langit na aming pinaglingkuran noon. At ikaw Kapitan Jahir, kahit na ganun na ang nilalang na iyon, naiisip mo ba ring pagsilbihan siya? Sambit ng Twisted Horn na kapitan. Dahil naniniwala akong babalik siya. Sambit ni Kapitan Jahir. Ah, iyon ba ang gusto mong paniwalaan? Kung ganon wala kaming magagawa, kaya naman humanda ka, sambit ng Twisted Horn Captain. At sa likod ni Kapitan Jahir ay umatake ang Defensive Horn Captain. At hindi ito nakita ni Kapitan Jahir, sa paghampas ng malaking martilyo na iyon, lumikha ito ng malakas na pagsabog. Kung mas matalino ka lamang ng kaunti, hindi siguro tayo naglalaban. Tama ba ako, Kapitan ng Extermination? Sambit ng Twisted Horn Captain, habang si Kapitan Jahir ay lubhang nasaktan sa atakeng iyon. Ang dalawang ito ay isa lamang fourth adapter stage, at kahit na magsama pa sila ay dapat wala silang laban sa fifth stage na adapter na kagaya ko. Kaya naman bakit hindi ko matansya ang bilis nila at ang lakas nila? Hindi ito simpleng paglakas ng kapangyarihan lamang, maari ito ay kapantay na ng gullification, delikado ito, sambit ni Kapitan Jahir sa isipan. Ginoong Jaehwan, tumakbo ka na, sambit ni Kapitan Jahir ngunit tumama sa mukha niya ang katawan ni Chang Heo, dahil itinapon ito ni Jaehwan patungo sa kanya. Ano ito? Napatanong na lang si Kapitan Jahir, iyan ay sukli sa pagpapasikat mo kanina sa harapan ko, sambit ni Jaehwan.
Hoy, hindi ko pa nakukuha ang sagot sa katanungan ko, kung ikaw ba ang nakakagawa ng Soul Slash? Sambit ng Defensive Horn Captain. At paano kung ako nga? Sambit ni Jaehwan, at sa normal na pagtingin ko, parang hindi siya adapter, sambit ng Twisted Horn Captain, hindi ko masabi kung mga chismis lang ang mga nasagap ko, ginawa niya yung Soul Slash gamit ang spadang iyon. Sambit ng Defensive Horn Captain, mas matangkad pa nga ako sa kanya, siguro hindi siya marunong sumuntok haha. Sambit ng Twisted Horn Captain at ito ang mga pinag-uusapan nila sa kanilang mga isipan. Sa tingin mo ba, hindi ako marunong sumuntok ng ganito, sambit ni Jaehwan habang mabilis na umatake sa kanila. At nabigla ang dalawa at hindi nakapalag, natamaan sa mukha ng malakas na suntok ang Defensive Horn Captain na tumilapon at tumama sa pader, hindi maari Defensive Horn, sambit ng Twisted Horn Captain. At gustong isunod ni Jaehwan ang Twisted Horn Captain, kaya naman agad itong pumorma upang sanggain ito. Maraming butas ang iyong pagdepensa, sambit ni Jaehwan. At pinatamaan niya ito mula sa baba pataas at nasapul ito, ngunit kaagad itong bumawi ng atake. Ngunit umilag lamang si Jaehwan, walang hiya kang kutong lupa ka, magbabayad ka, sambit ng Twisted Horn Captain habang patuloy ang pag-atake niya kay Jaehwan. May nararamdaman akong kapangyarihan sa kanya, anong klaseng enerhiya ito? Isang may hinanakit na espiritu. Hindi ito kagaya nito, ano ito? Ito ba ay takot? Pag-iisip niya, sa tingin mo ba maliligtas mo ang Castellan pag pumunta ka sa kanya? Sambit Twisted Horn Captain, siya ay tumiwalag, ngunit sa ganito lang na paninindigan. Nakakatawa naman, hindi ako kagaya ng doktor na marunong magpagaling, ito ay katungkulan ng matandang iyon. Ngunit, sambit ni Jaehwan habang siya ay tumalon pataas para umatake uli, at nakaabang sila Kapitan Jahir at Twisted Horn, sa gagawing atake ni Jaehwan, ngunit pag sinabi ng tungkol sa pagpatay, ito ay ibang estorya na, dagdag na sambit ni Jaehwan.